Ganito rin ba yung ano mo guys, electric drill mo? Pansin nyo dito guys, may kumikislap. Ayan, may kumikislap sa loob. Ayan, yan yung sasagutin natin dito sa video na to guys. Hello guys, welcome to my vlog. Bale sa video ito guys, sasagutin lang natin yung ano. Marami kasing nagtatanong kung bakit daw may kumikislap sa kumikislap sa loob ng barena o di kaya grinder o di kaya planer. Kumbaga may nag-spark dun sa loob gaya nito. Ayan, kita nyo guys, may kumikislap. So, yan yung sasagutin natin ngayon guys. Yan yung ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit may kumikislap. Kasi yung iba, nagwo-worried na sila. Yan, nag-aalala sila na baka sira na raw yung uh, electric tools nila. So, yun yung sasagutin natin guys. Bale ito guys, babaklasin ko to. Tapos ipapakita ko sa inyo mamaya yung uh, loob nito at kung ano yung dahilan kung bakit may kumikislap sa loob. Ayan, bale babaklasin ko lang guys. Ayan, kasi maraming nagtatanong guys, kayo sagutin na lang natin sa uh, pamamagitan ng video. Saka may nag-request din na gawan ko raw ng video para malaman din ng mga uh, baguhan. Ayan. So tatanggalin ko lang yung mga tornilyo niya. Shout out sa mga ano dyan, kapwa ko mason, karpintero, latero, ayan, yung mga gumagamit ng uh, mga electric tools yan, power tools. Ayan. So sasagutin ko yung ano guys, uh, mga tanong sa pamamagitan ng video. Ayan, babaklasin lang natin lahat ng tornilyo nito guys. Tapos papakita ko sa inyo kung bakit. Ito na siya guys, bale natanggal ko na yung mga ano. Ayan, yung mga screw niya. So bubuksan na natin. Siya nga pala guys, pagka nagbukas ka na ito, saka uh, hindi mo kabisado, ayan, kasi ginawa ko lang tong video na to guys para sa mga hindi nakakaalam, okay? Mas mainam na gawan mo ng video para pag binalik mo yung mga pyesa is alam mo kung paano mo siya isasauli sa original na position niya. Okay, so buksan na natin. Ayan, dahan-dahan lang. Madali na lang tong buksan guys, gawa ng ano, uh, lagi kong binubuksan to pagka nagse-service ako. Pero pagka yung mga bago pa guys, bago-bago pa, tapos unang bukas, may kahirapan na buksan yung ganitong uh, barena. Kahit yung mga iba guys. So, pansin nyo kanina guys, ayan, dito, dito lumalabas yung nakikita yung spark niya. Ayan, so, ayan siya guys, dito lumalabas kanina. Yung katapat kasi ganyan guys, ito yung pinaka uh, armature niya guys sa loob. Ayan, ito. Hindi na lang natin babaklasin. Ayan, ito siya guys, yung armature. Yung uh, commutator bar na yan guys, is may carbon dito. Kabilaan nito guys, yan. Kabilaan, ito yung housing ng carbon guys. Sa loob nito may carbon. Kumikiskis siya ngayon dito sa may armature, commutator bar. So, kaya siya nag, uh, ano ng kislap. Kaya siya nagpro-produce ng kislap gawa ng carbon brush na to. Okay, pag pinaandar mo, kikislap talaga yan.
Okay lang yung uh, minimal na ano guys, yung uh, konting spark lang, okay lang yun. Pero pagka masyadong malakas naman yung spark, may tendency na may tama na yung armature mo. Yan, yung nasa loob nito. Okay, ito yung field assembly. Field assembly, tapos ito yung pinaka-armature niya. So, tatanggalin ko yung ano guys para makita nyo. Yung isang carbon. Papakita ko sa inyo. Ayan, dahan-dahan. So, ito yung pinaka-carbon brush niya guys. Ayan. Ito yung carbon brush. Ayan. So, ito yung kumikiskis dito sa may bandang dito. Ayan. Kaya siya nagkukos ng pagkislap. Okay. Pag masyado nang may, malakas yung kislap nito guys, ang uh, maaaring ano niyan guys, is malapit ng, o di kaya pudpud na yung carbon brush mo, kailangan mo nang palitan. Isa yun sa mga senyales guys, yang lumalakas yung spark nito. O di kaya naman, uh, humihina na yung ano niya guys, ikot niya, o di kaya parang uh, garalgal na yung tunog. Uh, may uh, posibilidad na yung carbon brush yung may tama. Okay? O pagka okay naman yung carbon brush mo guys, malakas pa rin yung kislap, automatic guys, ito na yung tama. Ayan. Kung uh, malakas na yung kislap. Yung commutator bar, o di kaya minsan guys, lumalakas din yung kislap pag tamado na yung mga bearing mo. So kailangan mo servisan. Saka kailangan mo na rin palitan pagka ma may alog na yung bearing mo guys. Ito bearing kasi yan guys. Tapos dito sa may unahan may bearing din yan. So pag maalog na yung bearing mo, yan, magalaw na rin yung commutator bar mo, yung pinaka-armature mo. Yun din yung isa guys na nagkukos ng uh, malakas na pagkislap ng ano, ito, yung sa may armature saka dito sa may yung commutator bar saka dito sa may ito, carbon brush. So yun lang yung ano guys, kasi inuulit ko kasi nagkikiskis yan guys. Pag umikot, umikot to, kumikiskis dito sa may carbon brush, kaya nagkukos ng spark. Saka inuulit ko guys, pagka konti lang naman yung spark, okay lang yun, normal lang yun guys. Walang problema yun. Okay. So ayan, sa mga nagtatanong, hope na nasagot ko yung mga uh, katanungan nyo. Ganun lang siya kasimple guys. Ayan. <clears throat> Tapos dagdag na rin natin, pinaka-bonus. Pag binuksan mo na yung, yung uh, barena mo guys, maglagay ka na rin ng grasa dito. Ayan, grasa. Dito, lagyan mo na rin siya ng grasa. Servisan mo na, linisan mo na. Gaya nga ng sabi ko, pagka hindi mo talaga kabisado guys, mas mainam na gawa mo ng video para uh, alam mo kung paano siya ibalik. Yan. Ginawa ko lang naman tong video guys para sa mga hindi pa nakakaalam. So, yun. So, assemble na natin ulit. Yan, balik natin yung mga ano guys, mga tornilyo niya.
Ayun. Sensya na sa mga ano ko guys, followers ko dyan, yung mga subscribers ko, sa kahit yung mga hindi. Ngayon lang ako ulit nakagawa ng video, gawa ng uh, alam nyo naman, uh, construction worker tayo. So sobrang busy natin sa site. Kaya hindi tayo nakakagawa minsan ng ano, uh, video, gawa ng sobrang busy. So ito, assemble lang natin guys. Tapos tetestingin natin mamaya kung uh, okay siya, di ba? So wala naman tayong pinalitan guys. Pinaliwanag ko lang sa inyo kung bakit nag-spark yung uh, power tools natin. Mapabarena man yan, mapaplaner, yan, grinder, basta power tools guys na uh, may carbon brush. Yan. Although yung mga ano guys, pagka bago pa siya, konti lang yung nakikita mong spark. Yan, kasi bago pa nga yung uh, commutator bar, yung armature, bago pa nga siya, tapos lahat bago, pati na yung uh, carbon brush, kaya ganun. Pero may kislap pa rin yun guys. Kumikislap pa rin yun. Hindi nga lang masyadong uh, kita. Diba? So, assemble na natin. Lagay lang natin lahat ng ano guys, ng uh, tornilyo. Ayun. So, yung barena ko na to guys is Bosch G S B Professional five hundred. <clears throat> five fifty pala, five fifty watts. So, ito siya. Assemble lang natin. Tapos testingin natin mamaya guys kung uh, ano. Ayan. So, i-plug ko lang guys. Tapos tingnan natin yung ano, kung uh, walang nabago. Although wala naman tayo siya, wala naman tayong ano guys, pinalitan. Ito na siya ulit. Sinaksak ko na, so testing natin. Ayun. Diba? Nakikita nyo yung kislap. Parang ang lakas na niya guys kasi padilim na dito eh. Padilim na kasi kaya ganyan. Ayun. Ayun. Kita nyo yung ano guys? Nakikita nyo yung kumikislap. So, normal lang yun. Okay? Sana nasagot ko yung mga tanong nyo. Kasi kahit dito guys, ito is uh, may carbon din to eh. May carbon din tong uh, ano ko, cordless drill ko na to. Ayan. So pansinin nyo guys, may spark din siya dito, banda. Ayun. Ayun. Di ba? Kasi, yung nga sabi ko sa inyo, nagkikiskisan yung carbon saka yung sa may armature, armature yung commutator bar niya. So ayan, kumikislap siya dito. Oh, may kislap. Pero yung ano ko guys, brushless ko. Ayan, brushless na barena. Wala akong makita. Ewan ko lang kung uh, meron ding ano nito. May spark din to. Pero dito guys, wala kasi ako makita guys eh. Wala akong makitang kislap. Ayan. Yung spark sa loob, wala akong makita. Yun. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa mga vlogs ko. Hope na nasagot ko yung mga nagtatanong tungkol dito sa may barena kung bakit daw may spark. Yan. Please subscribe to my YouTube channel para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Pahit na rin ng notification bell saka palike na, palike na rin. Yun. Maraming maraming salamat hanggang sa susunod. Paalam!